Magandang araw, mga mag-aaral! Welcome sa ating klase ng Economics. Panibagong paksa na naman ang ating tatalakayin ngayong linggong ito. Ang ating paksa ngayong linggong ito ay tungkol sa Implasyon. Aalamin natin ang ibig sabihin ng Implasyon at ang dalawang uri nito. Matatalakay din natin ang mga dahilan at bunga ng Implasyon. Kaya tara na at simulan na natin ang talakayan. Nasubukan mo na bang sumama sa iyong mga magulang sa pamimili sa grocery? Anong napansin mo sa dami ng inyong pinamimili noon at ngayon? Pareho pa rin ba? Ano naman ang napansin mo sa presyo ng mga produktong inyong pinamimili? Pareho pa rin ba ang mga presyo ng mga pinamili ninyo? Sa inyong palagay, bakit kaya tumataas ang presyo ng mga bilihin? Ayon sa The Economics Glossary, ang Implasyon ay tumutukoy sa pagtaas ng pangkalahatang presyo ng mga piling produkto na nakapaloob sa basket of goods. Ang Implasyon ay economic indicator upang maipakita ang kalagayan ng ekonomiya. Ang pagtaas ng presyo ay sinasabing kaakibat na ng ating buhay. Lahat ng bansa ay nakakaranas nito. Maliban sa Implasyon, mayroon ding tinatawag na hyperinflation, kung saan ang presyo ay patuloy na tumataas bawat oras, araw at linggo, at ito ay naganap sa Germany noong 1920s. Maging sa Pilipinas ay naranasan ang ganitong sitwasyon sa panahon ng pananakop ng Hapon, kung kailan ang salapi ay nawalan ng halaga. Dahil sa napakataas na presyo ng bilihin at pagbagsak ng halaga ng pera, kakaunti na lamang ang kayang mabili ng salapi noong panahon ng digmaan. Alamin naman natin ang mga uri ng Implasyon. Ang demand pull inflation ay nagaganap kung mas mataas ang demand ng mga produkto at serbisyo kaysa sa supply na nasa pamilihan. Ang pagkakaroon ng labis na salapi ng tao ang nagbibigay daan na bumili ng maraming produkto at serbisyo. Bunga nito, tumataas ang demand ng tao na nagiging dahilan kung bakit hinihila pataas ang presyo ng mga bilihin. Ang pagtaas ng kita ay nagkakaganyak ng labis na pagbili ng maraming produkto na nagiging sanhi ng patuloy na pagtaas ng presyo sa pamilihan.
Ipinapaliwanag sa cost push ang pagtaas ng mga gastusin ng produksyon ang sanhi ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ang pagbabayad ng sahod ng mga manggagawa, pagtaas ng presyo ng mga hilaw na materyales at makinarya, at paghahangad ng malaking tubo ang ilan sa mga dahilan ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ang structural inflation naman ay nagaganap kapag walang kakayahan ng ilang sektor na maiayon ang anumang pagbabago sa lebel at dami ng kabuuang demand sa kabuuang supply ng ekonomiya. Mayroong tunggalian ng mga Filipino wage earners at Filipino profit earners sa kita ng bansa at mayroong kompetisyon sa pagitan ng pribado at publikong sektor sa pagpaparami ng kayamanan ng bansa. Masasabi na may iba't ibang dahilan ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ang implasyon ay bahagi na ng buhay ng tao sa araw-araw. Madalas na sinisisi ang pamahalaan sa pagkakaroon ng implasyon. Ang pagtaas ng presyo ay hindi lamang kasalanan ng pamahalaan. Bagkus, kahit tayong mga simpleng mamamayan ay bahagi rin nito. Tunghayan natin ang mga dahilan at bunga ng implasyon. Ang pagtaas ng supply ng salapi ay nagdudulot ng pagtaas ng demand o ang paggasta, kaya mahahatak ang presyo paitaas. Kailan ito nangyayari? Tuwing magpapasko. Dahil ang mga manggagawa ay nakakatanggap ng kanilang mga bonus, tumataas ang kanilang kakayahan na bumili ng maraming produkto na siya namang nagiging dahilan ng pagtaas ng presyo ng mga ito. Kung ang mga hilaw na sangkap ay imported at nagtaas ng presyo ang mga ito, ang mga produktong umaasa sa importasyon para sa mga hilaw na sangkap ay nagiging sanhi rin ng pagtaas ng presyo. Kapag tumataas ang palitan ng piso sa dolyar, ay karaniwang nang nagiging masaya ang mga pamilya ng mga OFW. Subalit may malaking epekto ito sa ating ekonomiya. Dahil sa kakulangan ng pumapasok na dolyar, bumababa ang halaga ng piso. Nagbubunga ito ng pagtaas ng presyo ng mga produkto. Kapag kulang ang supply sa lokal na pamilihan dahil ang produkto ay iniluluwas, magiging dahilan ito upang tumaas ang presyo ng produkto. Kapag mas mataas ang demand kaysa sa dami ng produkto, ito ay nagdudulot ng pagtaas sa presyo.
Ang pagkakaroon ng monopolyo o kartel ng isang produkto ay nagdudulot din ng pagtaas ng presyo nito sapagkat ang presyo at dami ng produkto ay kinokontrol ng ganitong klaseng sistema. At panghuli ay ang pambayad utang. Sa halip na magamit sa produksyon ang bahagi ng pambansang budget, ito ay napupunta lamang sa pagbabayad ng utang. Sa madaling salita, imbis na magagamit ang pera para sa produksyon, ito ay nababawasan pa kaya maaaring kakaunti lamang ang nagagawang produkto. May mga tao rin namang nakikinabang tuwing magkakaroon ng Implasyon. Sila ay ang mga mangungutang. Kapag ang interes ng inutang ay mas mababa kaysa sa antas ng Implasyon sa loob ng isang takdang panahon, ang mga mangungutang ay higit na makikinabang sapagkat magbabayad sila ng kanilang utang sa mababang halaga. Ang mga negosyante ay nakikinabang din sapagkat ang presyo ng kanilang mga produkto ay umaagapay din sa Implasyon. At panghuli ay ang mga speculators. Sila ang mga negosyanteng nasa real estate business at buy and sell. Mabilis ang pagtaas ng presyo ng mga lupa at mga alahas, kaya naman malaki ang kapakinabangan ng Implasyon sa kanila. Kung mayroong nakikinabang sa Implasyon, meron din namang apektado nito. Una na dyan ay ang mga taong may tiyak na kita o sa madaling salita ay ang mga simpleng empleyado tulad ng mga guro, pulis, nurse, clerk at iba pang tumatanggap ng tiyak na kita bawat buwan. Sa bawat pagtaas ng presyo ng mga produkto ay nababawasan ang dami ng kanilang maaaring bilhin sapagkat hindi naman nadaragdagan ang kanilang mga sweldo. Ang mga taong nagpapautang ay apektado rin ng Implasyon sapagkat ang pagtatakda ng interes sa pautang na mas mababa kaysa sa naging antas ng Implasyon ang dahilan ng pagkalugi ng mga nagpapautang. Maging ang mga taong nag-iimpok ay malulugi rin kapag ang interes ng kanilang inimpok sa bangko ay mas maliit kumpara sa antas ng Implasyon. At bago tayo magtapos sa ating aralin, nais kong sagutin mo sa maikling pangungusap ang aking katanungan. Ikaw bilang isang mag-aaral, ano ang maaari mong imungkahi bilang iyong ambag sa pagharap at pagtugon sa epekto ng Implasyon sa ekonomiya? Inaasahan kong marami kayong natutunan sa ating aralin. At para sa tuloy-tuloy na kaalaman, inaanyayahan ko kayong mag-like at subscribe sa aking YouTube channel upang palagi kayong updated sa ating mga aralin. Hanggang sa susunod na talakayan, paalam!